Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, at para po sa video natin ngayon ay ipapakita ko yung huling farm na na-visit natin sa Palawan. Ano po? So isa rin po siguro ito sa mga pinakamalalaking farm na doon. So tara po at silipin natin. Ayan, so hindi man po tayo nabasa ng tubig alat dito sa Palawan ay nabasa naman tayo ng tubig ulan. Okay, so ito na po yung farm sa wakas at pasok na po tayo. Okay, so ito na po yung entry at exit ng farm. Ano po? So dito na rin po nangyayari ang bentahan ng mga baboy and dito rin po tayo papasok. So pagdating po sa biosecurity, hindi po yan maganda. And ayan po, so ito na po ang farm at medyo madilim. Ayan, medyo saradong sarado po kasi ang kanilang building. So hindi po natin sure kung bakit siya sarado. Pero syempre hindi po ito maganda pagdating po nga sa ilaw, masyado pong madilim. And isa pa po ay yung ventilation. So ayan po, may baboy po dyan, hindi natin makita. Then dito naman po sa kabila, open naman siya. So medyo may liwanag po dito, ano po. Medyo nakikita na natin yung mga baboy. And yung kulungan niya po, kung makikita nyo, ay isa-isa lang. Ano po, isa-isa lang ang pwedeng ilaman. So masyado pong maliliit. So ito po ay kulungan ng mga fatteners and gilts din kasi nagbebenta po sila ng mga dumalaga dito sa kanilang farm. So ito naman po yung mga communal pen. Ayan po, at magkakasama ang mga baboy dito. Dito po yung kanilang grower pens. Ayan, so medyo maliliit pa, ano po. Pero makikita natin medyo maganda yung hulma ng kanilang katawan. Hindi po katulad ng mga huling nabisita natin na medyo walang balakang, ano po. So makikita natin dito mukhang upgraded na po itong mga lahi na ito. So ayan, at mukhang gutom po sila. At mukhang madudungis din. So dito po talaga nire-recommenda natin sana na tanggalin itong mga yero dito para makapasok po yung hangin at yung ilaw. Ano po, masyadong madilim. So kung masyado po madilim, baka hindi rin nila makita yung kinakain nila. And kung wala rin po masyadong ventilation, masyado pong mataas ang ammonia. Ang ammonia po ay yung mabahong amoy na nilalabas ng dumi ng ating mga baboy. At ito po ay nagko-cause ng irritation sa kanilang mga mata, ilong at bibig. Ano po? So kahit nga po sa atin ay medyo nakaka-irritate din.
And ito rin po ay nagpaparalyze ng mga cilia or yung mga parang hair-like or mga buhok na maliliit na nagpoprotekta ng respiratory tract ng ating mga alagang baboy, at kapag naparalyze po yun ay mas madaling makakapasok ang mikrobyo sa kanilang baga. At dahil po dito ay mas magiging prone sila sa sakit, lalo na po sa respiratory infection. And syempre kapag mataas din po ang ammonia, hindi rin po masyadong kakain ang ating mga baboy at ito po ay magkokos ng mabagal na paglaki nila. Ngayon po, paano naman natin maiiwasan ang masyadong mataas na level ng ammonia sa ating mga buildings? So syempre po, katulad ng sinabi natin kanina, improve natin ang ventilation at yung movement ng hangin sa loob ng ating mga buildings. Syempre, improve din po natin yung manure management, yung pagkolekta natin ng mga dumi ay gawin po natin regular. At syempre po, magpakain tayo ng Pigrolac na meron pong C-factor. Ano po? So ang C-factor po ng Pigrolac, ito ay nakakapagpabawas ng amoy ng dumi ng baboy. Kung dati pong mabahong mabaho sa loob ng inyong mga buildings, pag nagpakain po kayo ng Pigrolac ay mabaho na lang. So hindi na po sobrang baho. At ito nga po ay dahil sa C-factor na nakakapagpabawas ng ammonia na nilalabas ng dumi ng ating mga baboy. Ayan, kaya kailangan po na ma-convert na natin itong farm na ito sa paggamit ng Pigrolac kasi sa ngayon po ay hindi pa Pigrolac ang ginagamit niya. Ano po? So Mama Pro pa lang at Early Win. Pero pagdating po sa mga fatteners ay hindi pa Pigrolac. Kaya po hindi ako masyadong sanay dun sa amoy dito sa farm. Ano po, medyo malakas siya at talaga pong nananabunot ng buhok sa ilong. Okay, so ito po, tumutulo na yung tangke nila. Sayang ang tubig.
Okay, so aside po sa pag-improve ng ventilation para medyo mabawasan yung amoy, sana po ay maiwasan din ang floor feeding. Na syempre po, aside po sa pagiging madumi ng feeds, ay napakataas po ng feed wastage. So medyo malaki-laki rin po ang posibleng nawawala sa ating kita dahil nga po sa natatapon yung feeds.
Okay, so ito na naman po, brown out na naman tayo dito sa parte na ito. Silipin lang po natin ang mga dadaanan natin at baka tayo ay madisgrasya. So ayan po, may liwanag na. At talaga pong nagugulat ang ating mga baboy kasi kahit po ako ay camouflage din. May kakayahan din po ako hindi makita sa dilim. Okay, ito po, medyo maliwaliwanag na at open na po dito sa parte na ito. Ano po? So ito, mukhang may mga square-square sila ditong kulungan at mukhang mga gilts ito. So replacement gilts po siguro ito mga nakakulong dito. Okay, dito po ganun din. May kabilaan po ang pinto nila. So ganun po sila pinapapasok. May daanan din po yan sa likod. Ayan, marami po silang nakapila na replacement gilts. So siguro itong iba po dito ay mga pambenta din nila.
Okay, lipat naman po tayo dito sa kabila. So dito naman po siguro yung kanilang mga biik at inhin.
Okay, mga sako.
And then ayan po si Sir Japet at si Sir Carl. At ayan, so ito po ay mga piglets. So mukhang ito po ang nursery area nila. So nursery building nila. Ito yung mga winalay na mga biik. Pero base po sa nakikita ko ay parang maliliit sila. So sana po ma-improve pa natin yung kanilang mga weaning weights. And then dito po may mga biik din at nilalamig sila. So kung hindi nyo po makita ay gamitin na lang po natin yung imagination natin. So dito po ganun din. Ayan po, may biik din po dyan sa maniwala kayo at sa hindi. Okay, so hindi na rin po tayo tutuloy doon dahil madilim nga. Dito naman tayo. So dito po ang kanilang farrowing area. Ayan, may mga inahin po dyan. May nakita po ba kayong gumagalaw? So inahin po yun. So ito siya. At sobrang payat. So alam na po natin kung bakit maliliit yung mga biik na winawalay. Ano po? Kung ganito kapapayat ang mga inahin ay talaga pong siguradong kulang po yung nakukuhang pakain ng ating mga inahin. Kaya hindi rin makapag-produce ng maraming gatas. Ayan, medyo maliwanag na dito. So ito na po ang itsura ng kanilang mga farrowing crates. Sementado rin po ang flooring and meron din sila ditong parang brooder box. Ayan, so ayan po yung kanyang mga biik at mukhang nilalamig din dahil nga po sa lakas ng ulan sa labas. So dito po maliwanag na and makikita na po natin ang ating mga inahin dito. So itong pong farm na ito ay may sixteen na inahin daw at baka nga po isa sa pinakamalaki sa Palawan. Ano po? Although syempre base po sa nakikita natin, marami pa rin pong improvements kailangan dito sa farm na gawin. Sayang po kasi maganda nilang lahi kung napapabayaan naman yung ibang mga pundasyon sa pag-aalaga ng baboy. Ano po? And isa pong importanteng maayos dito ay yung feeding, lalo na po dito sa mga inahin na nagpapasuso. Kaya i-review po natin yung tamang pagpapakain sa mga inahin nagpapasuso. So ito po yan. At naka-indicate nga po dito kung gaano karami yung dapat ipakain and yung araw ng pagpapakain. Ano po? So simulan po natin sa araw ng panganganak. At dito nga po ay pwede naman tayo mag-offer ng feeds kahit isang kilo lang. Ano po? And then kinabukasan po after niya manganak, ang pakain natin ay one, two, three. So sa first day po ay one kilo. Sa second day naman po ay dadagdagan natin ng dalawang kilo yung isang kilo. So ang total po ay three kilos na ipapakain natin sa second day. Sa maghapon po yan.
And sa pangatlong araw po ay dadagdagan natin ng tatlong kilo, yung tatlong kilo na. So bali anim na kilo na ano po. So six kilos po ang kinakain ng isang inahin na nagpapasuso ng sampung biik. Or gawin po natin ay ad libitum. So nakadepende po kung gusto pa ng inahin na kumain ay bigyan lang po natin ng bigyan ng pakain. Kasi
Mas marami silang nakakain ay hindi sila mangangayayat, mas maraming gatas sila mapoproduce, and at the same time, mas malalaki rin po yung mga biik na maiwawalay nila.
Pero tandaan natin mga kabaryo, ang dami po ng kakainin nila ay dedepende rin naman sa dami ng biik na pinapasuso nila. So kung kakaunti lang po ang biik na pinapasuso nila ay hindi rin naman po aabot ng anim na kilo ang kakainin nila sa maghapon. Pero kung more than ten ang pinapasuso nilang biik ay baka po posible na mas marami pa sa anim na kilo ang kainin nila sa maghapon. So kung maayos po ang pagpapakain natin sa mga inay nagpapasuso, mas mabilis sila maglalandi, mas marami ang biik na mapoproduce nila sa susunod na anakan, at mas mahabang panahon po natin sila mapapakinabangan. So yan po ang importansya ng pagbibigay ng tamang pakain sa mga nagpapasusong inahin. Okay, so aside po sa pagpapakain, so syempre hindi lang sa mga nagpapasusong inahin, pati rin po dito sa mga buntis. Ayan po, medyo payat sila. Then ang iba pa po ay yun ngang ventilation at yung liwanag dito sa mga buildings. Ang light exposure po sa ating mga baboy ay nakakaapekto rin sa kanilang performance at syempre iba-iba po ang epekto nito depende sa stage. Ano po? So sa ating po mga inahin, kapag sila po ay na-expose sa tamang tagal at intensity ng ilaw, ito po ay nakakaapekto sa fertility nila and sa kanilang milk production. And sa ating mga biik naman po, since maliwanag, so mas active sila at nakakasuso sila na mas madalas. So ito naman po ay magreresulta sa mas magandang uh, timbang kapag sila ay winalay. And pagdating naman po sa pagwawalay, nakakatulong din po ang ilaw para ma-shorten natin yung post-weaning lag dahil ito po ay nakakabawas sa stress na nararamdaman ng mga bagong walay na biik. And pagdating naman po sa ating mga fatteners, syempre tuloy-tuloy po ang kain nila, kita nila yung pakain, so mas mabilis din po silang lalaki. So ito po ay mga posibleng epekto ng tamang exposure sa ilaw. So mas maganda po, nire-recommenda natin na ang ating mga baboy ay expose sa sixteen hours na ilaw at kulay puti. Ano po? So hindi naman po ibig sabihin nito na sixteen hours meron kang bukas na ilaw. So tayo po dito sa Pilipinas ay may twelve hours na natural daylight at dadagdagan lang po natin ng apat na oras gamit yung artificial lighting. Ano po?
So for example po, ang daylight natin ay six A M hanggang six P M. Magdadagdag po tayo ng ilaw from six P M to ten P M. Ano po? So pwede rin po natin hatiin. Halimbawa, magbubukas po tayo ng ilaw four A M to six A M and then papatayin po natin at bubuhayin po natin ulit pagdating ng six P M to eight P M.
So, importante po dito na kulay puti yung ilaw na gagamitin natin. Huwag po pula, huwag po dilaw, at mas lalo pong huwag yung mga patay sindi na ilaw.
Ayan po, so hopefully po itong mga nirekomenda natin ay may apply dito sa farm. At sana po kung makakabalik man tayo dito ay makita natin na malaki na yung naging improvement sa itsura ng ating mga alagang baboy dito. Ano po? So eto na po ang kabuuan pa ng building. Ayan po ang kanilang mga gestating pens at ang mga inahin nila.
Wow!
So yan po muna ang video natin ngayon at hopefully po ay marami kayong natutunan. Pero syempre bago po tayo matapos, shoutout po muna kina Lalo Pets T V,
Frey and Kiang, and salamat din po sa inyo mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po kayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.